So ayun guys, kung nakikita nyo sa ilalim, ayan yung Sierra Madre. Ayan. Uh, bulubundukin ng Sierra Madre. Hindi lang gaano makita sa mata, no? Ay, sa camera, no? Pero sa mata, malinaw na malinaw pa. Ayan, ikaw, bulubundukin ng Sierra Madre yan guys. Alright. Ayun, may mga mga dam doon sa ilalim. Ayun, oh. Ayun. Ayan na. Oh, makikita nyo yan guys. Yan yung Cagayan River, yung malaki na yan, no? Yan yung walang puti na yan. Yan, Cagayan River yan guys. The longest river in the Philippines. Yan yung Cagayan River. At sa taas doon